Bitawan niyo po ako, please. Kailangan ko lang makausap si Sir Gom tsaka si Sir Francis.
Ma'am, pasensya na ho. Hindi po talaga pwede pumasok.
Please po, nagmamakaawa po ako. Bitawan niyo na ako. Kailangan ko sila makausap.
Hindi po talaga pwede. Yan, ha?
Kuya, please. Nagmamakaawa po. Kailangan ko lang sila makausap. Sige na po, please.
Hindi po talaga pwede.
Please lang. Kuya!
Tata!
Sir Gom! Sir Francis!
The nerve of this girl! Anong ginagawa mo dito?
Sir Gom! Please po. Nagmamakaawa po ako na iurong niyo po yung kaso kasi wala naman po kasalanan yung nanay ko po. Eh, magpapaliwanag po ko sa lahat po na nangyari pero wala po siyang kasalanan. Inosente po yung nanay ko.
Tata. Stand up. Tata, please don't embarrass yourself. Nasa police at nasa korte ng kaso na to. Sila nang bahala na magpalabas ng totoo.
Sir, nagmamakaawa po ako, please. Wala po talaga kasalanan yung nanay ko kaya nagmamakaawa po ko na iurong niyo po sana yung kaso. Wala po talaga kasalanan si Guwapa. Wala po siya ginawa. Hindi po niya nilason si Ma'am Margaret. Please, maniwala po kayo.
Tata, pwede ba tumigil ka na? Dahil sa pagkain ninyo, nalason ng nanay ko. Ang mga pulis, kayo ang tinuturo. May witnesses na din silang hawak. And plus, umamin na yung nanay mo na siya ang may kasalanan. So tell me, how could I possibly believe you?
Tata naman, anong akala mo, ha? Madadaan mo kami sa drama mo? Let the police do their job, and once they prove na ikaw nga ang may kasalanan, magpasensyahan tayo!
Hindi ba talaga yung pagkakakilala mo sa akin? Yung lahat ng pinagdaanan natin, wala lang yun sa'yo? Nakilala mo naman yung pamilya ko, di ba? Sa tingin mo ba, Sir Francis, magagawa yun ng nanay ko? Nalalasunin niya si Ma'am Margaret? Hindi niya kayang gawin yun! Kaya please lang po, Sir Gom, maawa kayo sa nanay ko. May sakit pa po yung nanay ko eh. Iurong niyo na lang yung kaso. Wala po siyang kasalanan. Sinabi niya lang po na may kasalanan siya kasi gusto niya lang ako protektahan pero wala siyang ginawa. Please lang po.
Kaya po pumunta si Ma'am Margaret doon sa Batchoyan kasi po yung kutob niya. Hindi po ako yung may gawa nun, kundi po si Mang Venice! Kutob po niya na si Mang Venice po may kinalaman doon sa relos!
Sinungaling ka, ha? Ano naman mapapala ko sa relo na yon? I can buy that watch unlike you!
Sir Gov, Francis, huwag kayong maniniwala dyan sa babaeng yan. That girl is delusional. Puro kasinungalingan lang ang mga pinagsasasabi niya. I'm sure they tricked Margaret na magpunta doon sa batsuyan nila para malason nila. Dahil may galit kayo kay Margaret, hindi ba?
Sir Gov! Sir Francis! Si Julius po nagwawala. Sinasaktan niya po yung sarili niya.
Ay, sige, sige, Sir Gov, Francis, go ahead. Kami nang bahala kumausap kay Tata.
Love, please, unahin niyo na si Julius. Baka mapaano pa siya.
Julius!
Ma'am Venice, hayaan niyo po, hintayin ko na lang po dito si Sir Gov tsaka po si Sir Francis. Please lang po.
Hindi ka ba talaga nakakaintindi, ha? Ayaw ka na nila dito. Hmm? Puro ka kasi drama eh. Ha? Tigil mo na yung kadramahan mo.
Eh bakit ba takot na takot kayo makausap ko sila?
Ha?
Ano, takot na takot kayo na malaman nila yung totoo?
At bakit naman ako matatakot, ha?
Eh kasi ikaw naman talaga yung may pakana ng lahat, di ba? Pinapain mo sa akin yung relo! Ikaw naman talaga yung lumason kay Ma'am Margaret eh!
Tumigil ka, ha? Ang kapal talaga ng mukha mo. Ang lakas ng loob mo, ha? Sige nga, may pruweba ka ba? Wala! Hindi ba? Wala! Puro ka dakdak, wala ka namang ebidensya! Alam mo, dapat, ikaw din eh. Kakasuhan din kita. Gusto mo? Dagdagan ko yung kaso mo? Ha?
Ang malinaw na ebidensya dito, sa inyo galing ang batsoy na may lason! Kaya wag na wag mo kaming babaliktarin, ha? Umalis ka na! Umalis ka na dito! Umalis ka na! Ay, umalis? Ayaw mo talaga umalis, ha?
Bitawan mo ako!
Nangihiya ka!
Bitawan mo ako, sabi!
Hindi ako aalis dito! Ang kapal ng mukha mo para baliktarin kami, ha? Umalis ka na dito, babae ka! Bitawan mo ako! Ayaw mo talaga umalis, ha? Ha? Ayaw mo talaga umalis, ha? Ayaw mo talaga... Ang kapal ng mukha mo, ha? And don't ever look at me with that face! Bitawan mo ako sabi! Mami, yung pera! Ito! Ito ba yung magpapalaya sa'yo, ha? Ha? Kaya kayo humantong ng nanay mo ng halos makapatay ng tao, ha? Kasi mukha kang pera! Mukha kang pera!